Hello mga kapatid, nandito kami sa Oslob Waterfalls. Yan. Ang ganda. Waterfalls ng Cebu. Ito ka Manong Ben. Pasok. Kuha ka sa video. Harap ka dito. Yan, harap ka dito. Yan. Harap ka.
Muna akong tanom.
Ay, ito yung saging pinagyayabang ni uh, Manong Ben sa January. Tama-tama ito January, pero hindi, hindi ato abutin ng January. Nandito na ako eh. Hindi na, hindi ko na maabutan. Yan. Dalawang bulig, oh.
Tatlo.
Tatlo sa, oh, yan pala isa.
Ah, isa.
Yan pala yung isa.
Mo to isa akong gana magma kuan to, putlon to kay mo to'y una na puso.
Hmm. Yan. Yan pala.
Kaning duha mo'y huli na ni.
Oo.
Sus kay alanga kung di man gyud pwede pagputlon og luyangon na to.
Oo. Oo.
<laughs>
Hindi pa pwede, bata pa.
Oo.
Ang imong lusong humana.
Humana.
Adi yung kanang lub ko na to ng kuan.
Isa naman sipi.
Kailangan gud. Kailangan kaon. Hmm. Pila man to?
Tara.
Ha?
Lara na diyo.
Oh. Yan, binigay sa akin. Ang ganda. Binigay sa akin ng dagat. Akin na to ha. Salamat po. Na binigyan mo ako ng ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Para siyang shell din. Parang tahong. Tahong naging bato. Ang ganda naman. Dami po siya dito. Ito din po oh. Ang ganda ng kulay. Ayan po oh. Ito na lang kukunin ko, maganda. So po, may butas po siya pero hindi siya tagos. Hindi siya natagos. So yan po, may mga butas. Pero hindi po siya tagos. Maganda po ang kulay niya. Okay po, thank you for watching. Subscribe.
Hello mga kapatid, welcome back to my channel, Bhabes Nguyen. So ito ngayon, mayroon na akong ipapakita sa inyo na kambal na bato. Yan, dalawa po siya. At saka may butas po siyang tagusan. Kaya po ito siya po, oh, ang ganda. Kaya ito po ay dadalhin ko, babalutin ko ng tela. Pwede rin eh, ano, gagawin ko siya. Kahit hindi ko siya babalutin, gagawin ko siyang keychains. Ang ganda po niya. Yan, may butas po siya at saka kambal. Minsan ka lang makakita ng bato na kambal. Yan na mo siya, kambal, oh. Magkadikit po siya. So, bali siya tatlo. Trip, triplets pala po siya, hindi siya kambal. Eh, triplets po siya. So, ito po siya, eh, dalawa. Isa po siyang bato. So, ngayon nasa dagat po ako ngayon dito sa uh, uh, Alcoy, Cebu City. Nandito ako sa kapatid ko. Ito ang tawag ata yung Tingko. Tingko Beach. Kaya mamaya ay pupunta kami doon sa malayo na kasi ang tubig ay bumaba na po. Kanina punong-puno ito ng tubig, uh, ng dagat. Tubig po ito lahat. Kaya nandoon na ngayon yung dagat. Kaya liliit pa yan ng dagat hanggang doon. Kaya doon kami pupunta mamaya. Okay guys, thank you for watching ng aking channel. Bhabes Nguyen, please like, subscribe, or comment, share. Thank you po. Bye-bye.
Hello mga kapatid, nandito kami sa Oslob Waterfalls. Yan. Ang ganda. Waterfalls ng Cebu. Ito ka Manong Ben. Pasok. Kuha ka sa video. Harap ka dito. Yan. Harap ka dito. Yan. Harap ka.
Layo ra kay ka. Dili ra oh. Ana patandog para makuha ang
I have holes in my shoes.
Oh, that's nice.
Yeah. To take away the water I have in my shoes. Does that make sense?
Balik tara ba? Balik tara.
Um,
That makes sense because Yeah. the water will get out.
yeah. Even mud.
Yeah.
But uh, I want to sit down there, but it's full.
You see it?
Yeah, I understand. All the swim, they not swim. Not swimming. Only sit.
You can sit.